Hello, birdies! Ang daming bird, oh. Mga alaga ko yan. <laughs> Joke lang po. Ang mga alaga nating mga ibon. Ay, lumilipad. Paliparin ko sila. Huwag kayong maingay, ha. O, mga anak. Mga ibon ko. <laughs> Anong kinakain nyo? Yung nanay nyo ay walang pakpak. Papaliparin ko sila lahat. Lipad kayo. Ang ganda nilang tignan. Kita nyo ba sila? Ayun. <laughs> May natira pa. Papaliparin ulit natin sila para magandang tignan. Ibang ganda nila. Lipad. Ayun, oh. Ay, may ibang kulay din pala. Yun, ang ganda. Ganda ng mga ibon. Kung wala lang tong tao dito, papaliparin ko sila lahat. Akala ko noon Maya ang tawag sa kanila, hindi pala. Kaya tuloy, tinawanan ako nila. Yung Maya, nag-migrate ng Canada. <laughs> Sumama sa akin. Ang iingay na. Bye-bye! Dito tayo. Ayun, kitang-kita yung ibon.
Miles!
Ibon.
It actually looks like him so much. Once you see it.
Kasi kayong maingay para hindi sila lumipad. Hello! Tao po! Makikipagkaibigan lang. Hello!